Francisco Baltazar. Itinuturing si Francisco Balagtas Baltazar na prinsipe ng Makatang Tagalog dahil sa kaniyang obra maestra na Florante at Laura. Itinuturing din siyang pasimuno ng mga pagbabago sa panitikan sa loob ng pananakop ng mga Espanyol. Ipinanganak siya noong 2 Abril 1788 sa Panginay, Bigaa ngayoy Balagtas, Bulacan, sa mag-asawang Juan Balagtas at Juana Cruz. Noong bata pa siya, ipinadala siya ng kaniyang ina sa isang malayong kamag-anak sa Tondo, Maynila, na siyang nagpaaral sa kaniya kapalit ng paninilbihan sa bahay. Nag-aral siya sa Colegio de San Jose at sa Colegio de San Juan de Letran. Ayon sa ulat, nakalista siyang estudyante sa Colegio de San Jose ngunit sa pangalang Francisco Baltazar. Ito rin ang pangalan niya sa dokumento ng kasal kay Juana Tiambeng noong ika-22 Hulyo, 1842. Walang tiyak na paliwanag sa pagbabago ng kaniyang apelyido. Noong 1835, umibig siya kay Maria Asuncion Rivera, anak ng mayamang angkan sa Pandacan. Si Rivera ang pinag-alayan ni Balagtas ng tulang kay Celia, ang pambungad na tula ng Florante at Laura. Gayunman, hindi sila nagkatuluyan ng dalaga. Sa Pandacan nakulong siya sa isang di malinaw na dahilan. Lumaya siya noong 1838, taon na sinasabing unang inilathala ang Florante at Laura. Lumipat si Baltazar sa Udyong ngayoy Orion, Bataan, at doon pinakasalan si Juana Tiambeng, anak ng isang mayamang pamilya. Nagkaroon sila ng 11 supling. Muli na naman siyang nakulong noong 1856, kaugnay ng reklamo ng isang katulong na di umano'y ginupitan niya ng buhok sa di malamang dahilan. Naghirap ang pamilya ni Balagtas dahil sa kasong ito. Pinagdusahan niya ang kaniyang sentensya sa Balanga, Bataan at nang sumunod sa Tondo, Maynila. Habang nasa Tondo mula 1857 hanggang 1860, nagsulat siya ng maraming komedya para sa Teatro de Tondo. Nang makalaya, bumalik siya sa Udyong at dito niya naisulat ang marami pang tula at komedya hanggang sa mamatay siya noong 20 Pebrero, 1862.